Bibigyan kita ng five hundred pesos kuya, pero kailangan mong ubusin itong pork chop, rice, egg at coke mismo within three minutes. Kuya, kapag nagawa mo ubos yan, sa'yo na ang five hundred pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya, kakasakba sa ating three minutes eating challenge, kaya mong maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasa ako kasi malakas ako sa kainan. Panoorin nyo to.
Yan mga katropa, grabe, talagang dinuro pa tayo. Malakas daw siya sa kainan. Kaya naman kuya, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na yan. Okay? So ito na mga katropa, pinapakita na ni kuya dito ang lakas at bilis niya sa kainan. Okay? Sige kuya, kaya mo yan, mag-concentrate ka. Okay, so yung tubig mga katropa, ito ay additional lamang na panulak para dito sa kinakain niya. Okay? Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. Oh, talagang malutong ang pork chop mga katropa. Rinig na rinig yung tunog. Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha. Tuloy-tuloy lang. Kaya mo yan. Okay, so mga katropa, kita nyo naman, napakalakas sumakmal ng kanin dito ni kuya sabay subo. Okay, so mahaba pang oras mo kuya. Meron ka pang two minutes and fifteen seconds para ubusin ang pagkain ito. Okay, so magaling ang diskarte. Habang sumusubo, nilalagay yung kanin sa bibig mga katropa, ay sinasabayan ng pag-inom ng tubig. Okay, so itong coke ha, kailangan maubos yan. Okay, tuloy-tuloy lang. So manipis lamang itong pork chop mga katropa, kita nyo naman. Okay? So yung itlog, mga isang subukan lang yung itlog na yan. Unahin mo na agad ang itlog, subo mo ng diretso. Okay, so yan mga katropa, kita nyo naman. Kaya to mga katropa. Sige kuya, kaya mo yan. Huwag ka susuko, kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo ha. Meron ka pang one minute and thirty-six seconds para ubusin ang pagkain nito. Sige, tuloy-tuloy lang. Okay, soft drinks. Okay. Op. Oh, soft drinks. Panulak. Okay, so mga katropa, tinulungan ko na nailagay ang coke mismo sa baso. Inom na ng tubig. Okay, so dahan-dahan lang ang subo, tapos medyo yung paglunok. Tansyahin mo lang. Kaya mo yan. Okay, so kuya, meron ka pang one minute and two seconds. Mahaba-haba pa yung oras. Sa tingin ko kakayanin pa ito. Sige kuya, kaya mo yan. Habang nilulunok, sinasabayan ng pag-inom. Okay? So yan, o, mga katropa, tag-ubos na yung itlog, tapos yung pork chop natin ay manipis na rin mga katropa. Si kuya ay meron pang forty seconds. Ano sa tingin nyo mga katropa, kakayanin ba na maubos ni kuya ang pagkain ito at aabot ba siya sa oras? Okay, sige kuya, kaya mo yan ha. Last thirty seconds. Kakaunti na. Okay.
Last twenty seconds. Last thirteen seconds. ten seconds. Okay, so mga katropa, bali isang rice pa lang ang naubos niya, tapos yung pork chop, ubos na rin at yung itlog. Sayang mga katropa, kinulang sa oras si kuya. Medyo bumagal ang paglunok. Okay, so harap dito kuya. Kuya, hindi mo man nagawa maubos ang pagkain ito within three minutes, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating three minutes eating challenge. Meron ka pa rin one hundred pesos consolation prize. Kuya, thank you sa pagkasa sa ating three minutes eating challenge.